Ayun na sila, oh. Yung aso ha. Isara, isara. Yan. Bakit maaga kayo? Sunduin ko nga sana kayo eh. Katatapos ko na maligo eh. Bakit maaga kayo?
Wala po kaming kuryente.
Na ano po, dismiss yung class.
Walang kuryente?
No, opo, run out.
Wala, ba't dito walang brand out?
Bakit daw dito walang brownout? Iba naman dito sa atin, iba doon sa school eh. Siyempre baka may, di ba kanina nagkukulugan, baka may pumutok na fuse doon. Na ano, na tangke.
Kagabi nga daw din po eh, brand out sa kanila.
Hmm. Magbrenda kayo. Siyempre, naiinitan yan. Habang naglalakad, naiinitan niya mga yan.
Ikukunin ko kayo yan.
Aray ka!
Kasi malulubat.
Ang sakit pa rin.
Oh.
Ayoko na.
Ano, magaling na yung ano niyo, paa niyo?
Hindi po.
Oh, nag-exercise na kayo kanina. Siyempre, magaling na yan.
Hindi pa po.
Hmm, yan. Masakit pa na nila yung paa nila.
Kain kayo.
Hmm, may pagkain kayo dyan, oh.
Ano yan?
Hmm.
Ah, pasta.
May dala kasi si nanay na ano, na ano tawag nito?
Ha? Tawag mo?
Pasta.
Pasta.
May tawag yan.
Ha? Ano tawag dyan?
Ah, ano pala, carbonara.
Ano, ano?
Carbonara?
<laughs> Carbon.
Carbonara yung ginawa mang kami.
Carbonara.
<laughs> Carbonara.
<clears throat>
Carbonara.
Wala, talaga naka-electric fan pa sila, oh. Oh, malaking tulong ba yung electric fan sa inyo na yan?
Opo. Lagi po brown out sa ano namin.
Wow.
Pag, pag ma maulan po.
Hmm. Hmm, wala daw kuryente kaya maaga sila pinauwi. Hmm.
Makagawa yan.
Galing, at least ah, sila lang po yung umuwi ngayon kasi maliwanag naman.
Magbibis mo. Init eh.
Ayan. Tapos kumain kayo, oh.
Dito mo pa nilagay.
May pagkain dyan. Ano, tara, hindi makalakad si Maylin, oh. Hirap na hirap siya pag-akyat, oh. Si Russell para hindi. Ito lang isang ito.
Sakit din kaya.
Ha? Oo. Oh. Ayun, oh.
Napawisan tuloy ako.
Ang hirap na hirap sila pag-akyat. Ayan. Ay, siyempre, bukas yan, wala na yan. Ayan, at uh, yun nga pong dalawa, ay pasang umakyat na. At uh, yun, masakit pa rin daw yung kanilang uh, mga binti. Nanibago talaga yung uh, dalawa. Lahat daw naman pala sila ay, at sila magkakaklase ay nasakit talaga yung ano dahil siyempre, nanibago, hindi na exercise sila. Kaya dapat mag-exercise tayo kasi po naman eh. Hindi naman makapag-exercise dahil po kumisan po pagka umaga na ulan dito sa dito sa Laguna. Kaya ayun, na kahit na weekend, kumisan may time na maulan, hindi ka makalabas basta-basta. Kaya nga lang, pag pupunta ka sa mall, nakakapaglakad-lakad doon sa loob ng mall. Siguro mag-mall ulit tayo para makapaglakad-lakad sila, no?
Hmm.
No?
Bukas?
Ayan si Nia. <clears throat> Si nanay nandun sa itaas, nagpapahinga. Hmm. Ta, maganda naman at maaga. Alas singko pinalabas na sila. Dapat uh, alas siyete lalabas sila, pero ngayon medyo maaga kaya maganda. Ayan. <clears throat> Ayan, nababa na po yung dalawa. Oh. Kukunwari lang pala naman itong dalawa eh.
Hindi lang naman po kami, kami yung nag...
Magchinilas ka, Russell. Magchinilas kayo.
Hindi lang naman po kami yung naganto eh.
Ha?
Lahat kami nag-practice.
O, lahat, daw, lahat ba kayo nag-practice? Ganyan?
Hindi po, lahat ng sum sumayaw.
Hmm.
Lahat din pong sumayaw.
Bukas yan mawala. I, ano, ano, igalaw-galaw lang ninyo. Kasi
Kain po, merienda po.
ayan, maganda po sila. Ako nauna na ako kanina. Uh, kasi natulog pa si Nia eh.
Okay na.
Uh, ayan, nakasabay pa lang ba merenda.
Gigising mo lang eh.
Uh, pagdating dito, natulog. Umuwi yan dito mga ala...
Nanonood daw siya.
Anong oras ka umuwi niya?
Nakain.
Ala una? Alas dos?
Twelve.
Twelve. Una na, mga alauna na tayo.
Twelve! Gagawin na ako umalis doon. Nasa lakad, naglakad ako papunta dito.
Hmm.
Nakakita ko oras, mga twelve fifty-nine.
Hmm.
Pawan na.
Mawala, yung nasa dyan sa inyo, mawala din yan.
Pawan na. Kawawa eh.
Bukas yan, wala na yan.
Nilayasan.
Pinalaya?
Hmm.
Uh, nag, nag-ano ba ulit kayo kanina? Practice?
Opo.
Oh, mawala na yan. Kain po tayo ng, ano pangalan niya?
Carbonara.
Carbonara.
Ah, kalbo na rin na naman. Tago.
Carbonara.
Hmm, ayan.
Uy, gusto na ninit.
Oh, kamusta na yung paa ninyo?
Medyo okay, okay na po pero pag paupo ka po, masakit pa rin po.
Ang sakit. Ah, gagaling din yan. Oh, hindi kasi kayo nagwa-warm up. Bago dapat nag-start, nag-warm up muna kayo.
Kaya mo eh.
Hmm. Nabigla. Tapos i- igalaw-galaw lang ninyo. Nagpapalit po sila ng uh, sapin.
Kaya, tapos ko maglinis.
Tapos uh, maglilinis po sila. Good morning po sa lahat. Ayan, busy po yung Marias. Pagka ganito po kasing uh, weekend. Good morning po sa lahat. At uh, yan po. At uh, busy po yung uh, Marias. Kamusta na yung ano ninyo, Russell? Russell?
Okay na po.
Ah, okay na daw. Ay, naglilinis po sila ngayon. Nagpapalit po sila ng sapin ng sopa.
Kampanya eh.
Ayan, busy po yung uh, Tres Marias sa...
Hmm, no, wait.
Hmm.
Ngayon, malalaki na kayo. Pagka nagkabahay na kayo, di, alam na ninyo kung paano magpalit ng cover ng sopa. Hmm, mag-ayos. Hmm, dati po sila ay hindi po nila alam yung mga paglilinis, katulad po ng paglilinis sa mga bintana. At uh, dati po kasi naman doon po sa kanilang lugar ay wala po naman sila talaga na nililinis. Dito po naman, at least po alam na po nila yung mga gawaing bahay. Ayan.
Happy weekend at ayan.
Maria, happy weekend po sa lahat.
Hinahayaan po natin sila ngayong mag, uh, maglinis kasi weekend, uh, pag Saturday, yan po yung kanilang routine.
Mm.
Ano?
Mm.
Pumunta dyan dito.
Dahil wala naman pasok at hindi naman ito buong araw at
Sa isa? Ito?
Mm.
ayan, time nila ngayon na mag, ayan, sino yan?
At saka yung ano nila kahapon kasi sumasakit yung mga binti nila. Kaya ano
Ayan, hindi kasi,
Mayos lang?
sa kanila yan, sumakit kasi yung,
oh, hindi kasi nag-warm up.
Mayos lang?
Oh, ayan, sige.
oo, sumakit daw kasi yung ano nila, yung mga binti nila.
Oh, ayan. Ito yung routine nila kapag weekend. Nagpapalit sila ng cover, ng sopa, ng kanilang kama.
Oo. Wow. Mm.
Bago na naman.
Tapos maglilinis. Oh, ano sila yan?
Oo. O yun yung sasabi mo kabataan, sasabi mo.
Sarap kasi, ang sarap sa feeling pagbago yung pun.
Oh, ayan.
Ano, no?
Masarap daw sa feeling.
Pagbago yung punda.
Siyempre, babantot na kapag hindi nyo pinalitan. Kailangan weekly talaga pinapalitan man lang.
Mm. Mm.
Okay, at uh, kasi yan, itinuturo natin sa kanila kung paano yung mag-ayos, maglinis ng bahay. Kasi kabataan nga po ngayon, hindi po sila nila lahat. Eh, mga tamad, no? Oh, mga tamad po talaga kasi alam ko yan eh, sa school.
Oo, totoo yun kasi
Kasi hindi naman natin sila sa inuutusan o ganyan. Ipinamumulat natin sa kanila kung ano yung dapat gawin.
Dito yan dapat.
Kasi kami naman dito lahat talaga kumikilos. Wala kaming kasambahay. So, yun ang turo ko sa kanila.
mm.
Lahat tayo dito magtutulong-tulong sa gawaing bahay. At least, marunong nga sila.
Meron pa na.
Kahit nung nandito si Ninita eh, oh, alam na yan, natulong yun.
Mm.
Natulong din talaga yun dito sa gawaing bahay.
Ay, baliktad talaga tayo.
Mm.
Baliktad, ayusin.
Ayan, oh.
Oo,
O,
Ay, ay, ay.
dahan-dahan.
dandahan, baka maipit, ha?
Ang paa, oh, biglang ibababa.
Huwag kayo ibababa bigla.
Ayan. So, ayan. So, kahit paunti-unti po talaga, natuto na sila ng mga gawaing bahay dito. At hindi din po talaga pwede sa akin ang tamad. Kasi yan si Sinia.
Oo.
<laughs> Tinuturuan natin sila, no? Para balang araw, eh, hindi naman natin lagi yung kasamang mga yan. So, kaya nga sabi ko, oo.
Oo, para pag uh, nagsasarili na kayo, may alam na ninyo yung dapat niyong gawin.
Hindi. Oo. Wala kayong alam.
Hmm.
Kawawa kayo lalo. Mas kawawa kayo kapag lumaki kayo na walang alam.
Ah.
No?
Ayan, shout out po pala kay Ninita at uh, marami po kasi nagtatanong kung nasa si Ninita.
Hello, Ninita.
Shout out, Nit! Ka na namin!
Sa tingin ko.
Shout out Ninita.
Miss ka na daw nila dito. <laughs> Nag, oh, kasi
Miss ka na namin daw dito kasi kasama ka namin pagka may mga ganitong mga <laughs> ginagawa.
natutuwa naman po ako kasi ah, nung dumating talaga sila zero sa mga, lalo sa gawaing bahay, hindi talaga sila, wala talaga silang alam.
Oo.
Uh, ayan, marunong sila maghugas ng plato.
Hmm.
O, marunong silang magwalis, magmap, o, di ba? So, napakalaking ano po no, napakaling, napakalaking bagay yung mga nakikita ko sa kanila na unti-unti silang natututo.
Lahat alam na.
Kahit sa paglalaban noon eh, wala silang alam kung yung decolor, yung putian, o, halo-halo sila.
Hmm.
O, ngayon marunong na. Kahit may bula pa, ay sasampay na. O, ngayon hindi. Alam na nila.
Oo, dati nga may bula pa, sinasampay na ni Ninita eh.
O, <laughs> marunong?
Siyempre, ang ano natin doon, siyempre doon, sanay naman sila doon sa kanilang lugar.
Oo. Oo. Eh, hindi. Kasi nga, para maiba, mat matuto.
Inaano lang sa... sa, sa saan ba kayo naglalaba, Maylin? Sa ilog?
Sa ilog. Eh, sa ilog talaga, isang ganon mo lang yun. Ako, naglalaba din ako sa ilog eh.
Ah, uh, oo, sa ilog, siyempre. Maraming salamat po at sa suporta ninyo.
Ayan, happy weekend po sa lahat.
Yung po mga, yung pong dalawa ay medyo nasakit pa po rin daw yung ano
Hindi, at B L.
Ah, kasi hindi nag-warm up yung mga yan.
nila, yung kanilang uh, mga binti.
Oh, ito tiklopin nyo ha.
Napupunta namin kada, kada gabi
Oo.
At bukas i-washing.
Friday, yung dalawang matandang. Ikaw na nakalimutan mo.
Ayan, natapos na po sila.
Tinapay.
Um,
Nung cellphone namin.
o yan, sunod naman, maglalaba sila. Ikaw niya, anong gagawin mo?
Natampay po na laban ni nanay.
Wow, magsasampay naman daw. Ayan, ligpit na ninyo yung panggamit nyo.
Tayo talaga.
Ayan, shoutout kay Jepoy. At nag-umpisa na siyang pumasok.
Shout out, Kuya Jeff! Hello, Kuya Jeff! Shout out sa'yo!
Shut up!
Kamusta?
KAMUSTA yung first day of school mo?
Oh, kamusta daw yung oh, kamusta daw yung first day school mo?
Enjoy ba? Enjoy?
Sabi niyang Marias.
Oh, Kuya Jeffoy, kamusta yung first day of school mo? Sana na-enjoy mo yung first day of school mo dyan.
May mga amiga ka na ba dyan?
Mga amiga, amigo ka na ba dyan?
Wow, oh, ayan, Jipoy.
Tapos yung teacher mo.
Puntahan ka namin mamaya.
Hmm. Oh, punta daw kami mamaya dyan sa iyo.
Sabi mo, maganda ng merienda.
Maganda.
Maghanda ka na ng merienda kasi pupunta kami dyan. Dyan kami magmerienda.
<laughs> Busy rin ngayon si Jipoy eh.
Lalaba yun, gagawa assignment.
Ayan, sigurado busy rin yun. Nagla, naglalaba yun.
Ano yan? Kapag Thursday,
Ayan, shout out po sa lahat. At yung pong dalawa ay mag-exercise daw sila mamaya.
pag lalaba sila.
Mayan po si Nia, may dalang batso.
Sabi mo, yan, magsasampay na. Sabi mo, ay, Nea, ay, nasa Nea, nakalaba, magsasampay na.
Be, patayin mo na nga yung isang electric pan napapagod yung ginawa.
O, patayin mo muna kasi bago na.
Magtitinda ako isda.
O, ano yung dala mo, Nia? Ano yung dala mo?
Ah! Tilapia, sampula.
Yan.
Sampula.
Ano, ano? Mura pala yung isda mong dala?
Dalaw.
Sampu lang ang kilo? Anong, anong isda yan?
Tilapia.
Oh, tilapia.
Bangus.
<laughs> Bangos!
Maglalaba.
<laughs> Oh, sasampay siya ng
Magsasampay yun.
Galunggong.
damit. Oh. Doon kasi nagsasampay sa itaas.
Ay, naaraw na, maganda na.
Oh, dali na.
Matutuyo na yung galunggong mo. Tsaka tilapia. Ano pa yan?
Oh, sige, kung gusto mo, lumabas ka muna.
Bangos.
Pero maganda yan, mag-aaral ka. Pag nasa probinsya tayo, ikaw ang pagtitindahin namin ng isda.
Baka, baka naman kaya mura yun kasi mga ano na yun eh.
Bila...
Baka ano na, ano, kulay red na yung
Binili.
Bilasa.
mata.
<laughs>
Ah, paano? Patay na?
Oo, binasa na ata yan eh.
O, hala, dahan-dahan ka dyan.
Hindi ba binasa yan?
May limang piso.
<laughs> Bilasa na nga. May limang piso na.
Mura yung tindahan niyang tilapia, kaya siguro bilasa na yun. Kaya ganun. O, yun o, isa o. Oo, oo, oo. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay. God bless po. Bye-bye.